Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako si Pau ng Ang Ligaya ng Panginoon Community. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Naalala niyo pa po ba yung mga influential na tao sa buhay niyo? Pwedeng sila man ang iyong magulang, kamag-anak, kapitbahay, kasama sa community, religious na tao, or kahit sino pa man. Ang isa sa mga life mentors ko, <laughs> madami po kasi sila, ay ang aking grade school teacher na si Missus Buenavente. Strict, namamalo ng patpat kapag malikot at madaldal, malakas ang boses at matangkad. At ako po ang isa sa madalas niyang mapalo ng patpat sa kamay at mapagalitan dahil ako'y madaldal at malikot. Testigo po ang mga kamay ko dito. <laughs> Homeroom teacher ko po kasi siya. Hindi ko nga maalala anong subject ang tinuro niya. Kasi nga, madalas ako mapagalitan. Pero ang pinaka-memorable na lecture sa akin na natutunan ko sa buong buhay ko ay hindi sa loob ng eskwela, kundi sa loob ng hospital room. Nung ako po ay ma-hospital dahil sa isang malubhang karamdaman, ang madalas na nagbabantay sa akin ay ang aking ina. Wala po siyang halos na karelyebo. Nalaman ito ng aking teacher na si Missus Buenavente. She then volunteered to look after me for a few hours para makapagpahinga si Mommy. Ang tanging naalala ko lang nun, nakita ko siyang nagdarasal sa tabi ng kama, hinaplos niya yung aking mukha, nangamusta kung anong kailangan ko. Yun lang. Wala na akong maalala kasi bumalik ako sa pagkakatulog ko. Nagbabawi pa rin kasi ang aking katawan at utak sa operasyon na aking pinagdaanan. Isinabuhay niya ang pagbasa sa araw na ito. Ito ay galing kay Matthew twenty-five, thirty-one to forty-six. Isinabuhay niya yung verse forty. Tandaan ninyo, nang gawin ninyo sa isa sa mga alagad ko, siya man ang pinakahamak. Ako ang iyong tinulungan. Kapatid, alam mo ba na ang pagkain na iyong binahagi sa kaklase at sa office mate mong kapos? Alalahanin mo rin yung mga panahon na inilaan mo para sa iyong magulang na may sakit o matanda na. Ang mga kaunting perang na share mo sa isang kapatid na nangangailangan. Ang pagdalaw mo sa bilangguan dahil nais mong magbigay ng kahit kaunting pag-asa. Ang free tutoring services na ginagawa mo dahil nais mo lang naman umangat ang kaalaman ng iba. Ang scholarship na palihim mong ibinigay para lang makaahon ang isang pamilya. Ang iyong masiyahing uh, presensya, ang panalangin mong inialay sa iyong kapatid na nangangailangan. Ang simpleng yakap na ibinahagi mo sa isang taong lumuluha.
Kaibigan, lahat ng ito ay nakikita at nararamdaman ng Diyos, lalo na kung ito ay galing sa isang malinis na hangarin at gawain. At ito ay kanyang binibigyan ng importansya. Walang maliit na kabutihan na lalagpas sa kanyang <laughs> mapagpalang pagtingin. God values each and everything that we do if we do it out of our purest love for the Lord. Ngayon, para sa lahat ng mga Missus Buenavente dyan, may God increase your tribe. Amen. Kung kayo po ay na-bless nitong payak na reflection na to, please like, share, subscribe, Landas ng Pag-asa at Pathways of Hope sa inyong social media accounts, Facebook, YouTube, Spotify, at Instagram. Maging Missus Buenavente po tayo sa iba. If you have been blessed by this one, share to your friends and loved ones. Tandaan natin ang mabuting balitang ibinahagi, pag-asang dulot sa nakararami. God bless. Have a wonderful week.